Na? Galing-galing kumain ah. Diba? Galing-galing, tinutulak pa. Rugin. Water, water. Water. Oh. Kakain ka mamaya ng patatas. I-blend ka ni mama ng patatas. Yummy? Yummy, Marie? <laughs> Yummy, Marie. Yummy, yummy, Marie. Naglag. Galing magpulot ah. Ayaw niya na kasi ng malambot yung sinasawsaw sa tubig. Mas gusto niya na siya na lang yung kumain. Gusto niya matigas-tigas. <laughs> Ang galing-galing naman ah. Naligo ko na ng Marie ah. Sige, kain na, kain na. Hindi pwede sa'yo itong gatas ko kay ano to, nawasa. Hindi ito Wilkins. Uy! Takot. Maligo ka pagtapos mo kain. Yummy? <laughs> Ito naman, bago naman oh. Galing-galing. Galing-galing. Tinapon na yung luma. Ay, huwag mong durugin. Gigilan mo naman yan. Hindi si Papa. Nasa work si Papa. Ay, wala na. Pinaglaruan na. Kain! Kainin! Huwag mong paglaruan. Ayaw mo na?
Ubo! Ubo, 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 ubo. Uy. Takot ah.